Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Okay, so magandang araw sa lahat. Magandang araw sa ating mga subscriber at magandang araw din sa ating mga followers sa page. So sana ay nasa mabuti tayong kalagayan at sana ay always, no, ang ating pagsuporta sa ating O M G T V channel. Okay? So meron akong uh, i-share sa inyo mga kabarya. Ito yung old coin ng E B L. So ito ay luma na na barya, ngunit ay hindi pa rin siya matatawag natin na wala ng halaga. Marami kasing mga vlogger ang napapansin ko sa ngayon. So sinasabi nila na ang ganitong mga barya ay common na lamang. So pag sinabi kasing common mga kabarya ay posible na kilo-kilo na lang ang pagbili at hindi na ito mabinta sa uh, by piece, no? By pieces or by uh, kung gaano siya kahalaga. So ang ibig kong sabihin ay sinabi ng ibang mga vlogger na ito ay per kilo na lamang yung bintahan. So yan ay ating alamin mga kabarya kasi nga marami pa rin ang may hawak sa ganitong mga barya. So ang baryang ito ay standard circulation coin, nagmula sa year nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. So take note, no, sa taon, ito ay E B L sa kapanahonan ni uh, Marcos. So ang value nito sa Philippine value, five piso. Then ang composition nickel at may bigat na twenty-two grams, may diameter naman na thirty-six point five millimeter at may kapal na two point six millimeter. So ganun pa rin, hugis bilog, and ito ay middle alignment. So demonetize na ito mga kabarya noong January two, nineteen ninety-eight. Okay? Ang baryang ito ay makita mo sa harapang bahagi ang coat of arms of the Philippines. So yung uh, yung sa tingin natin ay likuran, yun yung harapan. At may nakasulat na Republika ng Pilipinas, then F M. So sa likurang bahagi naman, yung sinasabi nating, yung sa tingin natin na harapan, yung may mukha ni uh, Ferdinand E. Marcos na nakaharap sa kanan. Then may markang Bagong Lipunan saka September twenty-one, nineteen seventy-two, Pangulong Ferdinand E. Marcos nineteen seventy-five. So ito yung kanyang likuran. So parang baliktad mga kabarya, no, pag uh, ibabase mo lamang sa mukha ng barya ay baliktad ang tingin. Dati kasi yung harapan ng ating mga barya sa panahon ni Marcos ay yun yung seal ng Pilipinas. Uh, seal ng Republika ng Pilipinas, yun yung nilagay sa harap. Din yung tao or bayani or presidente ay nasa likurang bahagi. So baliktad sa ngayon mga kabarya kasi kadalasan sa ngayon ang selyo ay nasa likuran at ang harapan naman ay yung mga bayani. Okay? So karamihan kasi kung hindi mo talaga hinahanap yung buong detalye, kung hindi mo binabasa yung buong detalye nito mga barya ay uh, talagang magkamali-mali yung, yung expectation dito. Okay? So ang baryang ito ay marami din ang mintage at kung saan ito ginawa, ito ay may mint sa Munich, Germany noong eleven fifty-eight at saka mayroon din siyang Sheriff Mint sa Fort Saskatchewan, Canada, nineteen twenty-seven. Then sa B S P Security Plan Complex, Quezon City, nineteen seventy-five. So ito yung kapanahonan ni Ferdinand E. Marcos. At ang yung may markang parang logo na F, Franklin Mint, ay sa Wawa, Pennsylvania, United States, nineteen sixty-four to two thousand three. So ito ay meron siyang uh, dalawang varieties. Yung K M two hundred ten point one, ang coat of arms niya na motto ay Republika ng Pilipinas, at ang pangalawang varieties naman is yung K M two hundred, K M number two hundred ten point two, coat of arms niya ay isang bansa at saka isang diwa. So makikita mo yan mga kabarya dito sa kanyang banner, no, sa harapang bahagi. Okay? So kung ibabase natin dito sa price ni Numista, ang pinakamahal lamang dito sa nineteen seventy-five na yung sinasabi nilang common, yung uncirculated, nagkahalaga ng one hundred fifty pesos. Ang almost at saka very fine, extremely fine, so laging nasa one hundred thirty pesos. Bakit ganon ang presyo? Kasi napakarami ang mintage nito mga kabarya. Meron itong mintage na twenty milyong piraso. At may percentage naman siya na seventy-four percent. Okay? Ngunit sa nineteen seventy-five ay meron siyang mga special na ginawa tulad nitong K M two hundred one na matte. So semi hard to find ito. Uh, three thousand eight hundred fifty lamang ang mintage. Saka meron naman siyang K M na yung variety niya na variety one prop version. So three hundred thirty yung isang piraso at meron itong thirty-nine thousand na ginawa. Then ang K M two hundred ten one, uh, unang varieties ay meron siyang special uncirculated na semi hard to find kasi nga ay seven thousand eight hundred seventy-five lamang yung ginawa. So ang nineteen seventy-six, merong matte, merong prop, merong special uncirculated. nineteen seventy-seven, ganun din, merong matte, merong proof at saka special uncirculated. nineteen seventy-eight, merong proof, merong special uncirculated. nineteen seventy-nine naman, merong proof at saka special uncirculated. nineteen eighty, proof at saka special uncirculated. nineteen eighty-one, proof, special uncirculated. And nineteen eighty-two, so ito yung merong common, yung variety one. At ang variety two naman niya ay merong proof saka special uncirculated. So kung matatandaan nyo mga kabarya, ito ay nagmula sa nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. At ito ay mga special na varieties kasi nga proof version, then special uncirculated at saka matte uh, version. Okay? So pag dito natin ibabase mga kabarya sa presyo ni Numista, uh, very affordable. Pero hindi pa rin natin masabi na binibili ito ng kilo-kilo kasi nga ang very fine condition niya ay nasa one hundred thirty pesos pa rin. So ganun din dito sa pamimili natin dati. Nagsimula tayo sa forty pesos kasi nga binabase natin sa kondisyon. So forty pesos hanggang dito sa uncirculated niya na kondisyon na umabot siya sa one hundred fifty pesos. Okay? So ang mga presyuhang ito mga kabarya ay very affordable. Ngunit kung hanapin natin ang katotohanan, so halimbawa, uh, dito kasi ay meron siyang Numista Rarity Index and binabase ito sa eBay, no? Yung selling online na eBay. Oh, right now on eBay. So meron siyang presyo, itong nineteen seventy-five na New Society or Bagong Lipunan, one hundred ninety-eight point five zero U S dollar. So magkano kaya yon kung i-times fifty-four mo yon? So medyo malaki. At ang isa naman is one hundred thirty-eight point five zero dollars. So yun yung uh, dito sa Rarity Index ng Numista na binabase sa eBay. Kung titingnan naman natin mga kabarya sa uh, price talaga nito sa uh, mga post sa eBay, ay dito mo malalaman kung gaano talaga kalaki ang halaga nitong mga ganitong klaseng mga barya. So ito no, halimbawa meron tayong isang nakita dito. So hindi lamang ito isang, napakarami itong mga kabarya. So uh, subukan natin ilagay dito lahat para makita nyo. Unang-una, nineteen seventy-five Philippine New Society, Marcos, no, ayun no, uh, prop na five piso. So meron siyang halaga na three thousand five hundred eighty point eight nine pesos. Ang isa pa, nineteen seventy-five na New Society. Ito naman ay vintage uh, proof version. So eleven thousand one hundred ninety-three point eight two pesos. So malaki mga kabarya yung kanyang presyo. At another, meron siyang nineteen seventy-six dito. Ito ay nagkahalaga ng eight hundred forty-five point eight eight. Then nineteen seventy-six na yung grade seventy, ay meron siyang twenty-eight thousand one hundred eighty-two point four eight pesos. So pag grade seventy kasi mga kabarya, yun na ang pinaka, uh, maganda. Kasi ang barya natin ay nagsimula sa, uh, grade fifty pataas. So ibig sabihin pag mataas ang grade, yun ang pinaka maganda. So pag tiningnan mo yun ay, uh, uncirculated. Okay? So merong nineteen eighty-two dito na nagkahalaga ng two thousand eight hundred nineteen point zero four. Then meron namang, uh, grade seventy na nineteen seventy-five, nagkahalaga din ng nineteen thousand six hundred eighty-five point nine zero pesos. Okay? Sobrang mahal mga kabarya nitong mga grade seventy. At meron naman dito isang, uh, nineteen seventy-five. So naghalaga lamang siya ng one thousand one hundred twenty-seven point eight four. And another naman na nineteen seventy-five. So ito ay, uh, grade sixty-eight. So nagkahalaga siya ng eight thousand four hundred forty-eight point six six. So meron pa, uh, nagkahalaga siya ng seven hundred eighty-nine point four seven. Ito ay nineteen seventy-five na bagong lipunan. Then another, no, uh, meron dito, so vintage, uh, eleven thousand one hundred ninety-three point eight two. At itong isa naman kanina is nineteen eighty-two na nagkahalaga ng mark, uh, nineteen thousand four hundred fifty-five point two five ang kanyang presyo. So meron pa dito mga kabarya. Meron naman itong seven thousand eight hundred ten, merong eight thousand three hundred seventy-four, merong twenty-two thousand yung mga grade seventy na coin. Itong grade sixty-nine, eighteen thousand five hundred fifty-two. Then meron namang nineteen seventy-five na five thousand six hundred four, may six thousand seven hundred thirty-six. So yan lamang lahat, no, ng mga, uh, presyo na nakuha natin. Pero kung talagang hahanapin mo mga kabarya, hindi lamang yan, napakarami. Kaso, uh, sobrang haba na ng video natin. So yun lamang muna ang ipakita ko sa inyo. At hindi totoo yung sinasabi na hindi na ito binibili kasi wala ng halaga. So meron pang halaga ang mga ganitong mga barya kahit makomon at saka mga special uncirculated. So dito sa O M G, ang binibili ko dito kasi marami na akong mga common, yung binibili ko dati ng forty to one hundred fifty ang isang piraso, depende sa kondisyon. Yun ay mga nineteen seventy-five na barya. Yun ang sinasabi nilang common. Mula sa nineteen seventy-six hanggang nineteen eighty-two, kung meron kayong mga ganong barya, so ipakita nyo lamang sa ating comment section or sa page, kasi yun ang mga taon na aking binibili, nineteen seventy-six hanggang nineteen eighty-two. So kung meron kayong mga barya na ganon, pakita mo at pag-uusapan natin ang halaga. Okay? So ito lamang at maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang O M G T V channel. Doon sa hindi pa nag-subscribe, so bilang suporta sa ating channel, uh, mag-subscribe kayo para aabot na tayo sa uh, malapit na, no, sa ninety thousand yung subscriber ko. Uh, naudot kasi ito dati kasi hindi ko alam kung anong nangyari dito sa channel ko. Pero ngayon ay uh, bumalik na tayo sa ating active na vlog. Okay? So maraming salamat at magandang araw sa lahat. God bless.